Araw mga ka-old coin buyer. Patuloy pa nga po tayong bumibili ng twenty-five centimo B S P series na kulay dilaw. Ang binibili po natin ito ay yung hard to find coin na year two thousand six mga ka-old coin buyer. At ito nga po ay pwedeng mabili sa inyo sa halagang one thousand five hundred. Kung makakita po kayo ng ganitong two thousand six na year two thousand six na kulay dilaw, mag-message lamang po kayo sa ating F B page Old Coin Buyer. At ipapakita ko na rin po sa inyo ang iba't iba pa po nating barya na binibili. Ito po ang ten peso B S P series na binibili po natin sa halagang two thousand pesos. Ang taon po na binibili natin dito ay year two thousand seven at year two thousand nine mga ka-old coin buyer. Baka po makakita kayo ng ganitong klaseng ten peso coin, bibilhin po yan sa inyo sa halagang two thousand pesos. At meron pa rin po tayo ditong binibili na twenty-five centimo N G C coin na year two thousand seventeen. two thousand seventeen at ang presyo nga po nito ay hindi bababa sa halagang one thousand pesos mga ka-old coin buyer. Basta po tugma sa aking hinahanap. Year two thousand seventeen po ang hinahanap ko sa ganitong twenty-five centimo N G C coin. At sa five peso naman po B S P series, yung year two thousand six po ang binibili na brilliant and circulated condition. Opo, yun po ay pwedeng bilhin sa inyo sa halagang two thousand pesos. Basta po yan ay brilliant and circulated condition na year two thousand six, five peso coin. Yun po ang binibili natin mga ka-old coin buyer. Lahat po ng aking nabanggit ay bibili ko po sa inyo sa tamang halaga. Basta po tugma sa aking hinahanap mga ka-old coin buyer. Kung makakita po kayo, huwag po kayo mahihiyang mag-message sa ating F B page Old Coin Buyer at bibili ko po sa inyo yan sa tamang presyo. Marami pong salamat mga ka-old coin buyer. Sana po ay mabentahan niyo ako ng mga iba't ibang klaseng hard to find coin. ten peso commemorative coin Andres Bonifacio, binibili sa halagang five hundred hanggang one thousand pesos mga ka-old coin buyer. Baka po meron kayong ganitong barya na ten peso commemorative coin Andres Bonifacio na brilliant uncirculated or yung mga naka-blister pack po mga ka-old coin buyer. Yan po ay pwedeng bilhin sa inyo sa halagang five hundred hanggang one thousand pesos. Naghahanap po tayo nito ng sampung peraso at bibilhin po natin sa halagang five hundred hanggang one thousand pesos. Basta nga po yung mga brilliant uncirculated condition.
Yan po, naghahanap din po tayo ng iba pang mga commemorative coin kagaya po ni Marcelo S. Del Pilar, Miguel Malvar, Apolinario Mabini. Basta po lahat yan ay brilliant uncirculated condition or yung mga naka-blister pack po. Yan po ay bibili natin sa halagang one five hundred hanggang one thousand pesos mga ka-old coin buyer. Yan po, tingnan nyo pong maigi kung gaano kaganda yan. Yan po. Ito po ay ginawa nung ika one hundred fifty years na pagkilala sa kabayanihan nitong ating mga bayani na si Andres Bonifacio. Yan po. Sana po ay mabentahan niyo ako ng mga ganitong klaseng barya. Marami pong salamat.